Maggagapas po tayo ngayon ng abaka. Yan po, may konting tanim kaming abaka. Kaya yan o. Kasi nag, na ano na, namamatay na yung mga iba. Kaya inaano namin kahit kunti ang makuha para malinis ang maalis yung mga bulok.
Nawawara na rin ba yung
Kaya inano namin ng kuhanan muna. Ito mga kamarites yun ginagawa ko dati. Nung bata pa ako, nagtitinda kami niyan na sa mga bundok ng tinapay, tsaka isda, suman. Ang pinapalit sa amin, yan na tawag sa amin sa Bicol, na yan na ginapas, bandala.
Dala.
Kaya yan, nagtitinda kami, kaya alam na alam ko ang trabaho niyan. Kahit maedad na ako, alam ko magtrabaho niyan. Yung asawa ko hindi alam, kaya naghanap kaming yung marunong magapas. Ayan o. Mga konti na lang yung mga nabuhay. Dati ang dami niyan. Ang kapal. Yan, kukunti na lang oh. Yan, naghanap kami ng tagagapas kasi nga yung asawa ko walang alam sa ganyan. Mas alam ko pa. Yan mga kamarites oh. Dati maraming nakuha dyan. Ngayon, ilan kilo na lang yung nakuha. Sa bagay, ang hinahabol lang namin dyan, yung malinis yung ano, para maalis yung mga yung mga bulok ba. Iyan po mga kamarites oh. Kunti yung nakuha. Ilang ano lang yan. Ilang kilo lang ang nakuha dyan. Iyan po oh. Alam na alam ko kung paano gawin. Mas alam ko pa maggawa niyan kaysa asawa ko. Ang iba daw niyan matigas. Matigas hilahin, pero iyan malambot lang na hilahin. Ayan po. Salamat po sa panonood sa inyo, sa pag-subscribe sa akin. God bless po sa inyong lahat.